Tawag ko na eh. Tinawag ko na eh.
Ano sabi?
Susunod na daw. Imbag na malim, kada kaya aming kakabsat, mga bunsoy. Kain na tayo ng pangaldaw. Kain na tayo ng tanghalian natin, palabok. Yan, pares na sabaw. Ito, pares na sabaw to. Ito, palabok, pares. Naimas, ti pangaldaw. Masarap na, masarap ang pangaldaw natin ngayon. Pares sa palabok. Yan, upload videos lang. Masarap to, pares. Oh. May taba-taba. Yan, ito, palabok. Yun, inapoy.
Sir Makoy, daya mo ah.
<laughs>
Pahingi ako ng ano, pares.
Kumuha ka. Taba-taba oh. Yeah. Dami.
Hingi ako, may taba-taba.
<laughs> Kumuha ka lang.
Huwag mo na akong isama dyan.
Kaya nga. Eh, palabok, naimas. Yan ang tanghalian natin.
Yan ang paborito ni Sir Makoy, taba.
Paborito ko, taba ng baboy.
Taba. Sus ko, Sir Makoy, talagang lumalangoy yung taba ah.
Ayun, oh, taba-taba oh.
Pambira.
<laughs> Yan, taba-taba. Na may yung sabaw ng pares, may taba-taba. Ito, yung palabok, inapoy, yan. Tawagin ko lang si Ermat. Out ko na. Upload videos lang kakabsat. Pangaldaw tayo. Sarap oh. Taba-taba oh. Yan oh. Oh, taba-taba. Naimas, taba-taba. Palabok. Ngayon. Kanin. Yun. Out na natin kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Ingat at God bless.